Bestfriend ni Nora Aunor gusto sumama sa hukay. Maraming solid Noranians ang nagtatanong kung nasaan ang singer-actor na si Jhon Rendez. Ang best friend ni Nora sa loob ng mahigit tatlong dekada. Dahil tila hindi pa siya nagpaparamdam ngayong pumanaw na ang superstar na si Nora Aunor. Habang ginagawa ang video na ito ay hindi pa nakikita si Jhon sa burol ni Nora Aunor sa The Heritage Memorial Park sa Taguig City. Si Jhon ang isa sa mga pinakamalapit kay Nora, at siya ang kasama ng superstar sa hirap at ginhawa. Nang bawian ng buhay si Nora noong Miyerkules Santo ng gabi, April sixteen, sinabi ni Jhon sa Facebook Live nito na sana ay mamatay na rin siya, dahil sa labis na pagdadalamhati sa pagkawala ng kanyang mahal na kaibigan. Noong mismong oras na pumanaw si Nora noong gabi ng Miyerkules Santo, ang tanging nasa loob ng hospital room ay ang mga anak niyang sina Ian, Lotlot, Matet, at Kenneth. Matatandaan naman na nito lamang nagdaang April ten ay si Jhon Rendez pa ang tumanggap ng parangal ni Nora sa World Class Excellence Japan Awards. Ang World Class Global Icon of Philippine Cinema twenty twenty-five. Nabanggit naman sa isang interview ni Jhon kung ano-anong mga natutunan niya kay Ate Guy pagdating sa mundo ng showbiz. Dito na rin nabanggit ni Jhon na sa lahat ng mga kaibigan ni Nora ay siya lang ang nagtagal. Aniya, ako lang ang tumagal. Lahat ng dumating sumuko sila. Ako kasi, hindi ko iniisip ang sarili ko. Kasi, gusto kong makita niya na hindi ko siya iiwanan. No matter what they say. I love her more than I love other people, di ba? Kasi pag magkaibigan, hindi lang salita yan. Nakikita sa gawa eh.